Isinusulong ni Member of Parliament Attorney Rasol Mitmug Jr. ang panukalang pagkakaroon ng Bangsamoro Trust Fund for Development Continuity na naglalayong masiguro ang pagpapatuloy ng mga programang pangkaunlaran at maprotektahan ang mga di nagamit na pondo. Ang News Now sa report. Upang masiguro ang pagpapatuloy ng mga programang pangkaunlaran at maprotektahan ang hindi nagastos na pondo, naghain ng panukalang batas si Member of Parliament Rasol Mitmug Jr. hinggil sa Bangsamoro Trust Fund for Development Continuity. Layunin ng panukalang BTFDC na tugunan ang mga pagkaantala sa implementasyon ng mga proyekto na dulot ng byurokrasya, procurement issues at limitadong absorptive capacity ng ilang ahensya. Sa ilalim ng panukala, papayagan ang unutilized pero obligated na pondo na manatili, mailipat at mai-program sa mga susunod na taon. Saklaw ng pondo ang mga hindi nagastos na alokasyon mula sa Annual Block Grant, Special Development Fund at iba pang legal na pinanggagalingan ng pondo. Maaari itong gamitin para sa pagpapatuloy ng mga proyektong may kinalaman sa imprastruktura, edukasyon, kalusugan, kabuhayan, disaster response at peace-building initiatives. Mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit nito para sa personal o politikal na gastos. Pamamahalaan ang BTFDC ng isang management board na pangungunahan ng Bangsamoro Finance Minister at lalagyan ng matitinding transparency at accountability mechanisms, kabilang ang digital fund tracking at public reporting sa pamamagitan ng Bangsamoro Budget and Accountability Management System. Tutulungan din ng board ng audit at monitoring units upang matiyak ang wastong paggamit ng pondo. Pinapayagan ng panukalang batas ang retention ng pondo ng hanggang 2 taon at maaari pang palawigin ng isang taon para sa mga hindi tinatawag na extraordinary circumstances upang masiguro na ang mga proyekto para sa mga komunidad sa BARMM ay magpapatuloy.